Di na yung masamang daan na na. Suot kahit saan, basta makapaglumi. Ay, pakita mo ng daan. May mapipili naman.
Kalsahe pare, kalsahe.
Alright, ayun. Naka-order na kami. Limang jumbo, isang special. Aray, saan ka tayo? Dini na, ay dini. Sarap-sarap nga dini. First time ko matitikman ng lomi dini sa may dagatan, dini sa may Taysan. Ayan, kasama natin si Nathan Lawrence, ah, si Nomer, si Tol Hubs, si Papi Tek.
Wala ka.
Dito nga tayo sa dagatan. Tayo kakain ng lumi.
Ano yan? Ano yan?
Napakasarap ng lumi dito.
Basta pag-usapan lume, ay di nila yan sa ano, sa Batangas, pag-usapan lume.
Ay, uubusin pa ako. Ay, napakasarap ng lumi dito sa mga Batangas ba? Napakasarap ng lumi din eh.
Bini Maloy, pagkakalamig.
<laughs> Uy, crush kay si Maloy.
Pagkakalamig.
Ata sinong bias mo sa Bini? Sinong bias mo sa Bini?
Pagkakalamig.
Hindi ka fan?
Ay, dahil pa natin, pa pantayo ng ano?
Sayang.
Sino iya?
Si Maloy.
Si Maloy. <laughs> Sayaw daw, sayaw.
Oo na ya.
<laughs> Salamin, salamin, salamin. <laughs> Puta, pinapasayaw si Hubs.
Pre, saan nyo, nag, saan kayo magbayad?
Ito si Bini Aya.
Sasabay na.
Ako, Bini Maloy ako talaga. Bini Maloy.
Hindi ni Maoy.
Maoy.
Hindi ma.
<laughs> Dini sa Batangas, Bini Maoy. Ayan, sina, sina Maoy Hazel, Maoy Rica, Maoy Cheska, Maoy Galdeng, Maoy Jessica.
Maoy, Cheska.
Yung mga ano dito sa Malapad, dito sa ano, sa Batangas pala. Ah, si Boss Kennedy. Ay, tayo na mo gayan.
Super, super jumbo yan, kay Boss Kennedy.
Siyo.
Yan. Isa na din sa nagpapalakas sa Salome ay ito. Yan. Ang kalamansi. Tsaka sile. E di abangan lang natin yung lumit gawa ng niluluto na. First time lang natin makakain din sa dagatan. Dahil kami nagpunta din ng Papa ay sarado.
Anim tayo.
Sa mga viewers natin dyan, mga taga Manila. Hindi, magpipiga ka muna ng kalamansi. Tapos sasama mo ng sile. Tsaka sibuyas bawang. Tutorial ba? Gawa ng nagpapalasa din sa lumi eh. Aring ano, kalamansi, sili, tuyo na rin. Masarap pa pag may bawang at sibuyas. Combination ba? Hahaluin mo yan. Tapos ngayon, lalagyan mo ng toyo.
Ah, tayo, tayo.
Yan, tutorial ba? Para sa mga gustong mag-try ng lumi din sa amin sa Batangas.
Mas maganda pag hindi mo yung tagapiga ng kalamansi.
Ayun, yung may buhangin kang tagapiga ng kalamansi, ano?
Kasi nasaan ka?
Talog sumarap.
Hindi ata alam ng mga rin buhangin. Ang buhangin no, ay, chicks. Chicks.
Sa, Bata sa Batangas ay Parsyagit.
Baka akala ay buhangin ng...
Parsyagit, parsyagit. <laughs> Hindi na yung buhangin. Ang ibig sabihin ay babae. Chicks. Chicas.
Shout out sa Cooks.
Yun, no. Shoutout kay Kapox. Nasa Italy pa rin hanggang ngayon.
Bumili nga lang ka.
Sa
Ay, akala ko,
Yara pare ko.
ganda ng...
akala ko ililiko pa si ate.
Na. Si Bini Aya.
Ayun yung double toppings.
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Doon sa dulo, sa dulo.
Pas mo na, pas mo na.
Doon na siya sa dulo.
Yan.
Karne nga.
Ay, di kumuha doon ng ano, pinggan.
Ah, init.
Pinggan.
Oh, Mer, kuha na lang.
Ang init!
Wow, ito na mga paps, ito na.
Ako na ako. Ay, ko!
Ito ang tinatawag na luming Batangas.
Napakasarap!
Mm. Yan siya ng problema ng pinggan.
Food vlog tayo ngayon, food vlog.
Tinatoyo natin, hindi.
Oh, quality nga ito.
Papandaan na.
Ah, naglalaway ako ah. Ayan, karne. Food vlog talaga ito. Tutorial. Pag ay maglulume, lalagyan nyo muna ng yan, yung tinimplahan nyo kanina. Hmm, sa halu-haluin ninyo.
May mekos mekos.
Dati may nakasama kami, tol. Puta na, alam mo yung yung ano, yung kalamansi, di na ipiniga.
Nakatayo, tinayohan.
<laughs> Oo, tol. Mga taga Maynila ba? Yung mga hindi talaga alam yung ano. Kung bakit first time na kasi nila kumain, hindi alam. Sala din namin, hindi namin naturuan agad. First bite. Siyempre, hipan mo muna, mainit na yan ah. Pero kay Hubs, dire-diretso na yun, wala nang hipan-hipan.
Uh-huh.
Ano, belo lang yan eh.
Mm, quality nga.
Ganun ang gawa ni, ano, ganun ang gawa ng pag-ano.
Wala na yan yan.
Up.
First flight.
Mm.
Oh, tiwat.
Lola.
May pang isa.
Ito pala maganda maglomi.
Oo, double tap.
May bini ang nag, nagdadala.
Grabe sa double toppings, ang dami. Kay Kinida, kanina yun?
Ken. Ayun na bini.
Kanino ba special? Ah, kay Kinida. Ang itsura pagka nalagyan mo ng toyo.
On top eh.
Ay.
sixty nga.
Quality naman sadya eh.
Boss, ang isang tuyo sa atin ah.
Makakaulit din eh. Ayan. Complete order na. Alright mga paps, are. Tapos na kami maglumi at are na, ang dinatnan. Ano? Oh! Pagkakapusog!
Eh, si Bini Maoy.
<laughs> Bini, si Benny Maoy. Shoutout kay Benny Maoy. Kung mapapanood mo to, Benny Maoy. <laughs> Ayun, nandun si Benny Maoy. Ayun, ayun, nagsaserve na ng lomi.
Tayo naputol pa ako sa salamin.
Yun, shoutout kay Benny Maoy. Pulasan muna natin ating lens. Oh, pagkakainit, eh di are kino, kino-cold start. Pinapalamig na namin ng loob kasi hindi yan lalamig ng husto't kung wala tayong tint. Talagang lugi pag walang tint. Dari mga nagpapahulaw lang, gawa ng sobrang busog eh. Ganyan lang naman ng buhay namin din sa, ano eh, sa bukid.
Ano ba?
Babarek sa gabi eh. Tutulog, pagkagising, maglulume.
Mangungutang muna na palume.
Oo, maghahanap din muna ng perang panlume. Tapos pag nakapaglume, uuwi, tutulog ng kaunti, babarek na ulit.
Tulog.
Di muna!
Yun ang C B ko.
Yun na.
Shout out, boss. Kung sama naman ng daan din ay, kita mo ang Civic ay, hanap ng daan eh.
Hindi mo mamaya.
Ah, hindi.
Oras ka pa eh, no?
Tara.
Oh! Let's go, let's go. Pakita mo yung mga daan. <laughs> Ah, hindi truck. Okay na nila. Talagang ano ko sa gilid.
Sama.
Oh, ari lang masama din eh. Ang daan.
Kita nyo ga.
Eh, mamili ng daan.
Oh. Wasak-wasak ang mga daan.
Alright mga paps, hindi ko na rin tatapusin tong vlog na to. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Peace out.